Hello guys, magandang tanghali. Uh, ito kami ngayon uh, nag-harvest ng orange. So, po ang mga bunga ngayon. So, maraming tapon. Yan, na-harvest na namin yung iba. So, daming laglag oh. Iba, kuha na. So, guys, uh, bago ko pala ipagpatuloy itong aking video, at sana eh, huwag niyo kakalimutan mag like and subscribe. Pindutin nyo na rin po yung aking notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga video. So ito na po yung mga hinog. Yung iba eh hindi pa masyado. Ayan. Yung iba halos sabit sa lupa. So yan. Tayo. Kape tayo guys. So nabati ko nga pala ang Luzon, Visayas, as Mindanao. Magandang magandang tanghali sa inyo at mabuhay tayong lahat. So dito kami, harvest kami. Apat lang kami. Ayan. So pababa ng puno. Ayan. So lakad tayo banda rito. Yun. Ayan, ayan, makikita ninyo yan. Tulad ng sinabi ko sa inyo, ipapasyal ko kayo rito sa farm. So ayan, medyo orange sila.
Yan ang mga bunga ng orange. So, halos sabit yan sa lupa. Ayan. Pang three days na po namin itong pag-harvest ng orange. Kaya ito ay may maliit lang yung amin na harvest. Kaya madali itong maubos. Ayan. Punta tayo ron sa bandang dulo. Lakad tayo. So, ito yung aming harvest na. Break time kaya hindi nahakot. Ayan yung aming basket. Ayan. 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 Oh, ayan. Maraming bunga yan. Ayan. Ikot tayo rito guys. So, ayan. Yung iba hindi pa masyadong hinog. Medyo green pa. Ayan. Ayan. Ang daming bunga. So, ayan. Ayun, humangin guys. So, napakasarap ng hangin. Ayun. Yung mga bunga, ang dami. Ano guys, doon sa meron bahay ng orange. Pasyal ko rin kayo roon para makita ninyo yung mga mamahalin orange na meron doon. Ayun. Oh, isang kumpol. Ayun. Ah, let's go guys. Lakad tayo. Ikot tayo. Yung iba kaya konti na lang yan. Nakuha na namin yung bunga. Ayan. Yung iba na harvest na. Kaya konti na lang.
Ayan. Na lang yung bunga niya. So, ikot tayo. Papansin nyo yung iba wala na. Kasi nakuha na namin, na-harvest na. Ayan. Ayan. Sunod na araw naman ito babalikan, mga linggo, para hinog na hinog na. Ayan. Ayan yung iba nandun. Mag-orange pa yung mga yan. Ayan. So guys, uh, paalam na ako sa inyo lahat. So kasi uh, ten minutes lang ang aming break time. Ano, at nilalagay na yan sa box. Ayan. Pa malalaki. Reject na pag malalaki. Ayan. So, ayan. Medyo green green pa siya. Ayan. Guys, ah, uh, lakad tayo ron. Guys, ah, uh, uh, maraming maraming salamat sa lahat sa walang sawang pagsuporta. Maraming maraming salamat. So, bye bye. Thank you for watching.